Hello Earthlings, magandang gabi. Ayan, medyo madilim dito sa park. So ito, ito yung bago kong na-discover na milktea. Ayan. Dito tayo para makita nyo. Ayan. Yung Majesty. Your Majesty. Parang ganun yung dating. So, eto, ang maganda kasi dito guys, may mga one liter sila, may mga ganun. Y- yun yung pinaka naging okay para sa akin, lalo na dyan sa mga may hilig mag-milk tea dyan. Meron silang one liter. So, ayan. Ayan nga pala sila ate. So, ayan. Guys, ilang beses na yan na talagang masarap talaga yung milktea nila. Lalo na yung Milo Dinosaur. Abangan nyo yan ha, sa next vlog natin yung Milo Dinosaur. So, ayan. Dito nga pala to sa may Fuse, sa may um, malapit dito sa Fuse Along Network sa may Meralco Village po, Marilao, Bulacan. So, ayan. Meron din silang F B page, yung Your Majesty nga. Mamaya ilalagay ko na lang sa link sa description box natin. So, ayan. So, the best talaga yung milktea nila. Super sulit. Yung one liter nila, ito na po yung bayad. <laughs> Yung one liter nila, ayan guys, oh. Sulit na sulit yan sa mga milktea lover dyan. So, marami din silang bago. May bago po kayo na yung, yung lava. Yun, yung Catriona. Susunod natin yan, ha. Isasabay ko dyan yung Milo Dinosaur. Nako, talaga, yung Milo Dinosaur, iba yun. Pero, halos lahat po. Ayan yung mga flavors. Ayan. Lahat po yan, masarap. Salamat. Ang itatry natin, ay, sorry po, sorry. Ang itatry po natin ngayon is yung tiramisu. So, ayan guys. Kahit umuulan, lumabas ako kasi doon sa mga, ay, sige po. Ayan, tatakpan na ni ate. Ang laki, di ba? Super sulit. Ayan. Thank you po.
Tapos ano, for sharing yung ano, yung dalawang straw.
Ayan. At dalawang straw.
Dalawa.
Ayan. Ano po? Ayan. So, dalawang straw.
Eto, may dalawang butas.
Dalawang butas niyan, guys. So, good for sharing talaga tong milktea nila ate. So, ayan, guys. Ay, sabi ni ate, plastic. Sabi ko, okay. <laughs> So, iinumin ko na to. At hintayin nyo na lang sa YouTube channel ko ang Majesty. At nasa F B page ko rin yan. And, ayan, Majesty. Sorry naman ate. Your Majesty nga. So, ayan. Ayan sila ate. So, drop by na lang kayo dito sa may Fuse.
Thank you po.
Ayan. Babalik-balik tayo. Lalo na yung may...
God bless po, God bless.
Ayan sila ate. Babalikan natin yan guys ha. Thank you po. Thank you po. Bye po. Thank you po. Ayan guys. The best to. Kahit madilim. So, thankful ako kala ate kasi may ganito rito.
Sa may Meralco. So, ayan guys, dala ko na ang aking tiramisu. So, wait lang. Hahanap tayo ng maganda. Ayan, nakikita nyo ba ako? Ang liwanag ko, di ba? Super liwanag. Ayan. So, ayan guys. Babalik tayo sa labahan. So, drop by lang kayo sa may playground, sa may fuse. Along Network Meralco Village. Okay. So, nakabalik na ako dito sa Washman. At, at ito. Mm, ang sarap, guys. Tiramisu. Ang sarap. So, drop by na kayo sa Your Majesty. And please don't forget to subscribe sa YouTube channel natin ni Batang Helmet. So, ubusin ko muna ito. Ha? Mm.